Sir, ano pong breed ng pusa to?
Siamese at saka Persian po.
Siamese at Persian. Ayan o. Magkano po ang isa?
Benta ko sana 1,000 isa eh.
Bengala oh. Kuya Ruben, magkano dito sa Bengala?
3,000, sir, pare.
Magkano?
3,000.
3,000 daw pares. Sapato mo,
Sapato, yung ganito, 800 isa.
800 isa.
Para akong malalaki.
Yung apat na yan, magkakapatid.
Isang batch lang.
Ilang buwan na yan?
2 months.
2 months pa lang ayan oh. Magkano isa?
Yung babae natin, 12.
12 sa babae.
Tapos yung lalaki, 10.
10K sa lalaki.
Ito lang lalaki.
Ah, isa lang.
Tapos lahat yan, puro babae lang.
May mga laruan na rin dito sa grotto mga boss oh. Ayan oh. One piece. Magkano yung ganyan?
Ito sir, 800 na lang to sir. Ayun, 15, 15 to, may let. Ayun, 700. Ito, 17. Ito yung box na malaki.
1.7 yung malalaki no. Pinakamaliit 700.
15.
Ito 1.5 to mga to.
Ito, mga barko, 700.
Every Sunday andito ka na. Ayan mga boss. Sa mga mahilig mag-collect ng laruan dyan no. Dito muna tayo sa pwesto nila Pau Pau. Tignan natin yung mga binibenta niyang puppy. Yan, meron siyang Pomeranian no.
Pomeranian.
Yung apat na yan magkakapatid.
Isang batch lang.
Ilang buwan na yan?
2 months.
2 months pa lang ayan no. Magkano isa?
Yung babae natin, 12.
12 sa babae.
Tapos yung lalaki, 10.
10K sa lalaki.
Ito lang lalaki.
Ah, isa lang.
Tapos lahat yan, puro babae lang.
Tapos dito naman, may mga Shih Tzu siya oh. Shih Tzu.
Dachshund natin, 5K, babae.
Isang Dachshund, 5K.
Tsaka yung nanay, 5K din.
Tigpa 5K yan. Ito yung nanay. Ito naman.
Shih Tzu natin, 5K yung babae, 4-5 lalaki. Yung dalawa babae.
Ito, babae ito.
Complete vaccine na yan pareho. Lahat.
5K. Yung dalawa naman, 4.5.
4-5.
Ito mura mga boss, oh, 4.5 lang oh.
Babae, lalaki naman.
Lalaki kasi. Yan.
Asan pa yung iba mong puppy?
Ano, yun ang bago natin eh.
Yun lang ang bago mo, no?
Lumang stock na rin.
Pau, contact number mo ulit.
0956-071-0378.
Thank you, Pau, ah.
Thank you.
Okay, dito naman tayo sa pwesto ni Diego. Tignan natin yung mga bago niya. Good morning.
Ito, may mga bago tayong corgi. Naubos yung nakaraan nating puppy.
Oh, yung mga papi.
Ito, bago to.
Ito na lang natira, dalawa na lang, no?
Ito, 5 months. Ito, 11 months. Female to, male yun.
Yung male, magkano?
Bigyan na lang natin ng 20, may papel.
20K.
Oh, ito, female, walang papel, 20 na lang din.
20K rin sa female. Ayan, oh.
Ayan, bagsak presyo na tayo.
Dito naman, friends.
Ito, lahat tong friends to, bago to. Naubos din yung nakaraan. Ito lang female natin, binibigay ko na lang to ng 14K. Yan, non-papers yan, oh.
Yung babae, 14K.
Kasi ito, 15, lalaki to.
Sa lalaki, tig 15K.
15 tong fawn, 15 yung white. Yung blue tan natin, 22, may papel.
Blue tan, 22, may papers yan.
6 months sila.
6 months ang edad. Ito mga chow-chow mo.
Chow chow natin, 12K. Babae, babae, lalaki.
Ang lalaki ah. Ayan.
Bear type.
May lalaki, may babae. Pareho na lang ng presyo, no? 12.
Yung pom, ito po.
Ito ang ganda ng Pomeranian niya, oh.
Ah, may pom tayo. 12K lang isa. Bing, anong gender na ito, Bing? Gender.
Ito male, ito female.
Ah, babae at lalaki.
Pareho na lang, 12 isa.
Opo. Dachshund, magkano Dachshund? 6'5 Dachshund natin.
6'5", Dachshund. Ayan, sa ngayon, yan lang yung mga bago nyo, no?
Opo, yan lang mga bago natin.
Oo.
Ragdoll pala, may ragdoll tayo.
Yan, bago ba yung ragdoll nyo? Magkakano dyan?
Magkano to, Bing? 12K.
12K. Ragdoll, male.
Persian natin, Bing. 6K lang mga Persian.
Yung mga Persian, tig 6K na lang. Ayan, sa ngayon, yan lang yung mga bago ni Diego, no? Kunin na lang natin yung contact number niya.
Contact number natin, 0949-898-3598. DNB Pet Market.
Thank you, Diego.
Ah, thank you.
Dito naman tayo sa pwesto ni Sir JP. Good morning.
Ay, Kuya Peter, may natira tayo mga tatlong bully. Lalaki, lalaki, tapos ito, babae.
Kala ko big eh.
Going 5 months.
<laughs> Ang tataba eh, oh.
Ganun, going 5 months.
Going 5 months.
Ang tatay nito, micro exotic, yung nanay, packet. May vaccine na sila.
Kompleto na.
Hindi pa, tigagalawa pa lang.
Ah, dalawang vaccine pa lang.
Sila na lang magtuloy pag nakuha nila.
5 months, no?
Oh, going 5 months.
Going 5 months.
Sa 20.
Ang taba nitong isang to, oh.
Oh, ayun. Oh. Ito babae, ito babae.
Isa lang ang babae.
Oh, isa na lang babae kay Peter eh. Nabili na iba, pito kasi ito yung magkapatid eh.
Yung babae magkano?
Ah, isang presyo lang tayo, 18, negotiable.
Isa na lang presyo, 18K.
Oh, basta followers si Peter, malaki discount na.
Yun, oh.
Lalaki, lalaki, bayad.
Solid yung babae, taba.
Oo, yan, oh. Tingnan mo naman katawan niya, no. Patong natin yun mo.
Ah, pakita natin, ganda ng katawan eh.
Patong natin para ay!
Bigat siguro yan, no? Ayun, no?
Solid yan, oh. Solid ang katawan, oh.
Taba.
Full tail, eh. Ito yung female.
Female. Itong isang to. Ano ba to?
Shih Tzu yan, Peter. Ay, Shih Tzu.
Ha? Magkano na lang yan?
Ano yan, 4-5 na lang to, lalaki. Dalawa na bakuna niyan.
4-5 na lang yan. Male.
Parang nagkukulay blue siya, eh. Ayan, oh.
Oo nga eh.
Ayan mo yung kulay niya.
Para may pulbos eh, no?
Oh, ayan, oh. Pero ang tatay niyan, kulay blue. Tapos yung nanay nito, choco.
Ah, yung tatay. Okay, okay.
Ayan. 4-5 na lang yan, lalaki. Dalawang bakuna na.
Okay, JP, iwan mo yung number mo. Baka kursunada nila tong bully mo. Ang gaganda eh.
Number natin, 0905-419 952. Tapos sa FB page, kay Peter, ito. Makita rin lang.
Kaya, hanapin nyo lang FB page niya. JP Lacerna yan eh.
Oo, para makita nila.
Ayan.
Ayan, oh. Basta subscriber kay Peter, malaki discount niyan.
Okay, okay. Salamat ah.
Okay. Thank you, Peter. Thank you.
Dito naman tayo sa pwesto ni Mark.
Oo.
Ang dami niyang poodle oh.
Good morning mga ayan oh, mga kasubscribe oh. Meron tayong mga poodle dito. Meron akong dalawang toy poodle eh, ito. Magkapatid to eh.
Ah, itong dalawa lang toy poodle.
Parehas female. Ayan.
Magkano dyan?
Yung, ayan, parehas female, 10K, negotiable pa siya.
10K.
Oh, ayan, gaganda, curly. Ayan, tapos bukod dyan, meron tayong mga standard na poodle. Ayan.
Ito puro standard na to oh.
Ayan, standard.
Dami oh.
Ito yung babae sa standard, yung ano. Ayan.
Kaya makakapili naman sila no.
Makakapili na. Bukod dun sa standard, isa lang ang babae, lahat to puro lalaki na.
Ah, sa standard isa lang babae.
Oh, ayan.
Eh sa dyan, magkano dyan?
Ito, bigay ko na lang kahit na 9 yung babae, 8.5 yung lalaki.
9 sa babae, 8.5 sa lalaki.
8.5 yung lalaki. Ayan, magaganda pattern. Isang ano lang, choco white, tsaka black and white. Ayan, mga ano. Ayan ang mga pattern nila. Tapos, meron ako dito kuya ng mga Shih Tzu. Ito, yung tatlo. Ayan, dalawa choco, 5.5 na lang isa.
5.5 ang isa.
Oh, ayan, pares lalaki yan.
Parehong lalaki.
Oh, may bakuna rin, kompleto bakuna. Ay, ano na, dalawa na bakuna yan. Yan din, lalaki rin, black and white.
5.5 rin.
5.5 na lang din. Tapos ito, 5.5 na lang din to. Ano din to, poodle lang, kaso ano, medyo nag-straight yung ano niya eh.
Nagano?
Nag-straight yung buhok.
Ah, okay.
Kasi sinuklay eh. Ayan.
Kaya mas mura to.
Oh, mas mura to. 6K na lang to. Ayan, yan lang mga available natin na puppy ngayon.
Okay Mark, iwan mo yung number. Baka may gustong bumili ng mga poodle mo eh.
Ang number ko, 0968-222-7232. Kuya Mark. Ayan, thank you. Maraming maraming salamat.
Thank you, thank you. Ito si Sir, oh, may dalang Shih Tzu.
Sir, good morning.
Good morning po.
Ilang buwan na yung Shih Tzu mo?
Ito pong babae, 1 year.
Yung babae, 1 year.
Not yet proven pa. Basal pa, ito naman 10 months. Lalaki.
Ito bata pa to, 10 months oh. Pwede pang stud, no?
Oh, pwede. Sumasampa na po yan.
Itong lalaki magkano?
And 6K negotiable po.
6K.
Oh, negotiable pa naman.
Dito sa babae, 5.5.
5.5 na lang. Negotiable din.
Hindi pa nangangalak yan, no?
Basal pa po. Medyo takot lang sa tao. <laughs>
Oo. Yung lalaki mabait eh.
Sanay sa bahay lang kasi.
Kaya mga boss, kunin natin yung number ni sir, no? Baka interesado kayo dito.
Okay po, 0906-695-0919.
Saan kayo?
San Jose Del Monte lang po.
Dito lang sa San Jose. Okay sir, maraming salamat.
Thank you po. Good morning.
Dito tayo sa peso ni MJ, no? MJ, ano mga bago mo ngayon?
Ito kuya, Belgian. Tapos yung golden, tapos yung pusa.
Belgian. Dito muna tayo sa Belgian mo.
Yan dito sa Jet Black kuya.
Jet Black.
2 months pa lang to. 2 times vaccine, complete the worm. Ah, bibigay ko na lang to ng 7.5.
7.5 babae.
Negotiable pa, babae.
Tapos sa dalawa naman,
Sa dalawa, parehas lalaki to.
parehong lalaki yung dalawa.
6.5 na lang.
Magkano?
6.5.
6.5.
Yeah. Negotiable pa yan.
Dito naman sa Golden,
Golden natin, 3 months pa lang to, pero yung katawan pang 6 months na.
3 months pa lang.
Oh, solid talaga to, kuya. Oh.
Parehong babae rin yan.
Ano, male and female.
Ito,
Ito female. English cream.
yung babae magkano?
12.5, negotiable.
12.5.
Pero pwede naman natin palagyan ng papel. Depende na
Ah, pwede, pwede. Pwede palagyan ng papel.
dito sa ano natin. Lalaki. 12.5 red.
Yung lalaki 12.5 din. Mas dark siya eh, oh.
Red. Red lang tayo.
Tapos may pusa ka rin ah.
Parehas 5.5.
Isa na lang presyo, 5.5 ang isa. Ayan oh.
Para makita niyo.
Parehong lalaki yan.
Ah, parehas sila.
Parehong lalaki. Ayan. Tapos yung Shih Tzu na tatlo na yung kay Jeff yan eh. Ayan, na-vlog ko naman siya nung Friday. MJ, yung number mo ulit.
0929-763-7768.
Ito yung FB niya. Dito naman tayo sa pesto ni Sir Roy. Meron siyang apat na Pomeranian, no? Ang liliit oh. Sir Roy, yung apat na yan magkakapatid. Magkakapatid yung apat na yan. Yan, puro white. Ano mga gender nila?
Dalawang female, dalawang male.
Dalawang female, dalawang male. Magkakano isa?
Bali, ang male natin, 8K. Ang female, 9K.
9K sa female. Ayan oh.
Meron ka ring chow chow ah. Yung chow chow mo, magkano yan?
Lion. Ito, 8K na lang to.
Ilang months na yan?
2 months pa lang to.
2 months pa lang, laki no? Lalaki mga boss.
Lalaki. Ano na eh, monkey stage na eh. Papalit na ng
Monkey stage.
Yan.
Ito naman, ano to? Beagle.
Eagle, lemon.
Lemon.
Female.
Magkano yan?
7K lang.
7K, babae.
Oh, babae.
Yung Shih Tzu,
Shih Tzu, babae, 6'5".
6'5".
Liver line.
Sir Roy, no?
Ah.
Contact number mo.
0985-3031688.
Yan, taga San Rafael ka, no?
Sarap.
Kontakin nyo na lang mga boss kung interesado kayo sa mga aso niya. Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Okay, dito naman tayo sa pwesto ni Sir Monching. Good morning.
Boss Peter.
Ang dami mong bago ngayon ah.
Yes, sir. Ito, sa tayo rin sa mga French Bulldog natin, boss.
French Bulldog, tatlo.
Wide and compact, female.
Ilang months?
3 months old.
3 months.
Yan o, female.
Ganda oh. Siksik ang katawan.
Ganda niyan. Ayan, starting ko dyan, 17, pero negotiable tayo.
17K.
Yes, female to. Dewormed and vaccinated by licensed vet.
Female.
Ito yung kapatid niya.
Lalaki kapatid niya.
Hindi, babae rin.
Ah, babae rin. 17 din yan.
17 din to. Babae.
Yung isa, yung isa. Lalaki yan.
Babae rin to.
Ah, puro babae yung French niya.
Yes, babae tayo.
Mas mura yan.
Sa 15.
15 mga boss.
15 tayo rito.
Yan. Tapos meron din siyang Pomeranian, no.
Yes. Tapos dito tayo, Boss Peter. Punta natin sa mga...
Dito muna pala, dito.
Ito. Boss, ito mga prepared age na to para sa breeding. 1 year old to, mga to.
Ito mga to.
Tatlong babae yan.
Ano ba yan?
French Bulldog.
French Bulldog din pala to.
Yes. Itong tatlong to, 1 year old. As you mentioned, sa body nila ngayon, medyo slim na sila kasi prepared na sila para sa second hit.
Magse-second hit na.
Pag sa second hit na to, pampasampahan na lang. Mga nag-uumpisa na to pag mag-ano na lang ako, second hit lockdown.
Magkano isa niyan?
Ito ang gusto ko dito, 13, pero negotiable tayo, bahagya.
13K mga boss, ang isa.
Kung gusto niyo yung mga shortcut na, mabilisan na, makapag-anak na kayo.
Oo, hindi na papalakihin.
Hindi yan palalaki, nakita nyo na forma, yan na. Pero yan 13.
Magse-second hit na yan.
1 year old.
Etong ano mo dito, Belgian.
Belgian natin, boss. Boss Peter, sa Belgian natin. 5 na lang ako dyan.
5K ang isa, Belgian.
Dalawang babae yan.
Parehong babae.
Sa Pomeranian,
Sa Pomeranian, boss. Boss, dito sa dalawang puti natin na cotton white, 14 tayo rito.
14K.
Negotiable naman tayo.
Yung dalawa magkano?
Etong dalawang to, gusto ko rito, boss, 10K.
10K ang isa.
Yes. Yan. Parehong lalaki to.
Parehong lalaki.
Lahat yan lalaki halos. Lalaki halos yan.
Okay, tapos meron din siyang American Bully.
American Bully. Yan ang maganda rito. White, compact, maliliit.
Babae rin, no?
Babae, dalawang babae to, boss.
Magkano?
Ito ang gusto ko dito, 15.
15K.
Yes. Negotiable naman tayo.
Nego pa. Itong isa.
Ito yung babae, mas malapad. Babae rin to.
Malapad nga to.
Ah, liga.
Yan, ilang months na yan?
Ito, 3 months din.
3 months.
Tanggal na, tanggal na.
Yan, malapad.
<laughs> Nahirapan si Musmonching ah.
Ah!
Nahirapan sa laki niya eh.
3 months. Laki.
Magkano yan?
Ito, 15. Negotiable tayo konti.
15, 15.
Ito. Ito.
Yan.
Kaya kunin natin yung contact number ni Sir Monching.
Babae din.
Baka may nagustuhan kayo dito sa mga dala niya.
Message na lang kayo sa akin, Monching Santua. Bibigay ko kay Boss Peter FB ko. Tapos, kung gusto niyo naman sa cellphone ko, 0966-815-4524. Boss Peter, ito yung ano ko, Facebook.
Facebook.
King.
Ito mga boss, hanapin nyo na lang yung FB niya. Ayan.
Message na lang po kayo sa akin.
Ito, tanongin natin yung pusa, no? Ma'am, ano pong breed niyan?
Ano po, Persian, Siamese.
Ah, crossbreed. Persian Siamese. Ilang months na?
Ano, 4.
4 months. Lalaki, babae?
Lalaki.
Lalaki mga boss. Ayan. Bali, magkano nyo po binibenta yan?
2.5 na lang.
2.5 na lang. Ayan mga boss do. Mura yung pusa niya, oh. 2.5 na lang. Taga rito lang po ba kayo?
Ah, dito lang din po. Mga 10 minutes away.
Dito lang sa San Jose.
Dito lang sa Magagaya.
Gaya-gaya. San Jose mga boss.
Ah.
Ayan, kunin natin yung number mga boss. Baka interesado kayo dito, 2.5 lang oh.
Sige po. Tsaka mabait to, malambing. <laughs> Oo, alagaan.
Halaga na lang, no? Ano po bang number nyo?
0915-220-4855.
Ayan mga boss, no, kontakin nyo na lang. Salamat po ah.
Okay, sige po.
Eto, nakakita na naman tayo ng pusa. Dala ni sir. Sir, ano pong breed ng pusa to?
Siamese at saka Persian po.
Siamese at Persian.
Yung malalaki Siamese to.
Tatlo po, no? Tatlo. Tatlong black. Bali, ilang months na?
Bali, 5 buwan.
5 months mga boss. Ayan, no?
Magkano po ang isa?
Benta ko sana 1,000 isa eh.
1,000 ang isa. Kaya mga boss, kunin natin yung number ni sir, no? Baka interesado kayo dito sa Persian Siamese. Kaya ano po number nyo?
0935 322 9149.
Taga rito lang po kayo.
Sa Muson.
San Jose lang mga boss, Muson. Ayan, kontakin nyo na lang si sir, no? Salamat po. Ayan mga boss, sa mga naghahanap ng pato, Bengala, pabo. Ayan, nandito si Kuya Ruben. Bengala, oh. Kuya Ruben, magkano dito sa Bengala?
3,000, sir, pare.
Magkano?
3,000.
3,000 daw pares. Sa pato mo,
Sapato, yung ganito, 800 isa.
800 isa.
Para akong malalaki.
Ito may Chinese chicken din si Kuya Ruben, oh. Ano ba magandang luto dyan sa balat ng baka?
Yan eh. Pwedeng gata. Adobo sa gata. Adobo pinatuyo.
Adobo sa gata. Ilang oras naman ba lalambutin yan, boss?
30 minutes lang, pwede na yan. Pwede na lutuin yan sa mga followers mo.
30 minutes lang daw. <laughs> Magkano isang plastic?
80 lang, boss.
80, oh, balat ng baka, oh.
Sa mga gustong bumili dyan, oh, bumili na kayo.
Yun, oh.
Mga followers mo dyan, oh. Bili na kayo.
Shout out.
Shout out. To, 80 lang, oh. Sambalot.
Yun.
Papaitan ko, 50 lang. Bili na kayo, mga followers.
Ah, meron nga rin papaitan.
Oo, may kasama ng updo yan, boss.
Solid pala mga paninda mo, sir, no? Every Sunday, andito ka naman, no?
Oo. Weekly, nandito ako weekly. Kaya sa mga malalayo dyan, pumunta na kayo rito sa grotto. Marami kayong mabibili rito, kagaya na ito.
Yun.
Balatang baka. Tsaka papaitan.
Ayos, ayos. Thank you, thank you.
Salamat, salamat.
So ayun mga boss, no, nakapasyal na naman tayo dito sa grotto. Nakita na naman natin yung mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta dito. Sa mga papasyal po, ang araw po ng Tiangge dito, every Sunday, 6 to 12 noon. Okay mga boss, pauwi na rin ako. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.